Matag tuig, dunay ginapahigayong school-based vaccination sa mga tulunghaan sumala pa sa City Health Office. Kinsa target niini, mao ang mga estudyante sa grade 1, 4 ug 7, sumala pa kay Dr. Ronald J. Basmilio.
Ginagawa po ito ng Department of Health to at least increase the immune system and also to resist those illnesses na pwede naman maprotektahan sa bakuna na binibigay natin.
Pila matud pa sa bakunang itanyag alang sa grade 1 ug 7 students, mao ang rubella ug measles vaccine. Samtang sa mga babayeng estudyante sa grade 4, nag-edad 9 anyos, mao ang anti-cervical cancer vaccine.
So we will be having a series of orientations with Department of Education together with the Department of Health po this month so that ma-roll out natin siya on the October.
Pila pa sa suportado niini ang ginikanan nga si Josie Bandalan tungod alang kaniya ang pagpabakuna importante aron layo sa sakit ang iyahang anak.
Pares karon daghan kay sakit, ya ulan init, depensa lang man pud gud na.
Mausab ang opinyon sa apuhang si Ninita Lazala nga maoy naghahatod sundo sa iyahang estudyanteng apo.
Okay man pud na oy, kay makakuan sa mga bata. May na lang na kay layo sa sakit.
Ang libreng bakunang itanyag alang sa gikaingong mga estudyante, usa lang sa lakang sa pagpakusog sa immunization program ug aron makabot ang fully immunized children. InTheHeartOfChangingLives, kini si Liza Labajo, Brigada News.